Ito ang isa sa napaka-importanteng bagay sa katawan natin, guys, itong tubig. So ito guys, malaking baso ito guys. So tingnan nyo. Uubusin natin to. Alright guys, tingnan yung pagkain natin guys. Mayroon tayong kanin, tsaka yung ulam natin, yung gisado na balantiyong, at saka mayroon tayong kaunting sikwa, kung nakilala niyo yung sikwa guys. At saka nilagyan natin ng dalawang lata ng sardinas. At yan po guys, napakasarap. At saka mayroon tayong utan na Bisaya, no? Law-oy, kung sa Bisaya tatawagin. Mayroong okra, mayroong kalabasa, at saka linagyan natin ng kaunting malunggay. Yun ang pinakamasarap na pagkain guys para sa akin. Napaka-healthy yun. Napaka-healthy na mga pagkain na yan. So yan ang ulam ko guys sa pananghalian. Napakasarap niyan. So tingnan natin guys. Ito na guys, umpisahan na natin guys. Sikwa. Yan, sikwa yan. Sarap. Sarap ng sikwa guys. Napaka-healthy na pagkain na to. Tapos meron tayong gulay, okra. Napakasarap guys. Fresh na fresh from the garden. Yung mga gulay na guys, kasi pumunta kami kahapon doon sa Inopacan at mayroon tayong mga kapatid doon na mayroon silang mga tanim. Mayroon silang garden doon, guys. Yun, bumili tayo ng ano, gulay sa kanila at niluto natin kinabukasan. So yan guys, yun ang ulam ko kanina sa pananghalian. Yan guys, oh, napakasarap. Tingnan nyo guys. So kapag tayo po ay kumakain ng ganito, wala na po tayong iba pang hahanapin para sa kalusugan natin at sa katawan natin guys. Kasi punong-puno siya ng mga vitamina para sa katawan natin tulad ng malunggay, yung sikwa, at saka yung balantiyong. Tapos mayroon tayong utan na Bisaya, mayroon tayong okra, at saka mayroong kalabasa guys. Oh, tingnan nyo guys. So napakasarap na pagkain yan. Para sa akin guys, yun ang pagkain na pinakamasarap para sa akin.
Inom na tayo ng tubig, guys. Ayaw kong uminom sa ano, sa mineral water kasi parang iba yung pakiramdam ko sa mineral water. Gusto kong sa dito lang sa gripo. Kasi mas para sa akin mas masarap yung tubig sa gripo kaysa ano, sa mineral water. Ito guys, napaka-importanteng tubig sa katawan natin. Ito ang isa sa napaka-importanteng bagay sa katawan natin, guys, itong tubig. So ito guys, malaking baso ito guys. So tingnan nyo. Uubusin natin to. Oh. Grabe.